First of all, what went through my mind is how stupid am I to actually volunteer for this?
Haru haru guys, it's me again, your Dorayt Channel. So today's video guys, maglalakwatsa na naman na catch! Ayan, so papunta tayo ngayon sa Shizuoka Fukuroi Hattasan Temple.
It was unbelievably painful. First of all, what went through my mind is how stupid am I to actually volunteer for this?
Yan. So makikita nyo dito guys yung kanilang temple dito sa Japan. Yan. Be right back!
So may kengo muna. No? Yan. Teka. Yan guys, yung mga old tree ng Japan. Yan daw mga ano na yan, mga puno na yan guys. Ano daw yan? 100 years or 100 years? Ah, hindi. Mas ano pa. Mas siguro mga 1,000 years ganyan. Yan. Ayan guys, medyo maalog yung camera kasi naglalakad si Dora. Ngayon. <laughs> Kita niyo siya dito. So yun guys, lakad pa tayo para makarating dun sa akitin natin. Yan, TM, Manner, Moral, and Mercy. Lalaki guys ng ano, mga puno. Nagpa-vlog din ata siya. <laughs> Ayan guys, no? Talagang nagtakong pa ako, no? Oh, tignan ko lang mamaya kung hindi sasakit yung ano ko, yung aking paa. Diyos mio marimar. Lakwatsa with takong.
Doon. As usual, nahuhuli na naman ako guys. Ay, grabe. So guys, papakita ko sa inyo kung gaano kataas yung aakyatin natin hagdan guys. Oh my God. Pero we need to sacrifice para sa vlog. Vlog pa more. So guys, ayan, nakikita niyo yan. Akyatin natin yung hanggang doon sa may taas. Ay, my God. Bilangin natin siya. So, samahan niyo ako guys magbilang. 2, 3, 4, 5, 6. Talaga maririnig niyo guys yung hingal. So guys, hindi naman talaga mahilig si Dora sa heels. Usually, mga ginagamit niya is flat shoes, doll shoes, ganyan. Pero, nag-heels din naman ako, pero minsan lang talaga. Yan guys, akyat pa tayo ha. Samahan niyo ako. Ayan guys, nakakapagod. May sapon na ako. Yung mag-ama ko nandun na sa taas. So <clears throat> as you can see guys, marami pa rin umaakyat. And then, we go there. Oh. So, nakakahinga. So ano, magtatakong pa ba ako? <laughs> Ano, vlog pa more para sa ekonomiya. My God, Diyos mio marimar. Ay, ay, hingal ano, nakakahingal. So, samahan niyo ulit ako. Tara. Ay, yan. So, kailangan talaga natin magsakripisyo minsan. Talaga. So, parang ano lang yan guys eh. Yung pagwa-YT natin. Hindi natin makukuha yung isang bagay kung hindi natin paghihirapan. So, ayan. Dito sila.
Kita nyo guys. Akyat ulit tayo.
Grabe guys, kung kailan naman nagtakong challenge ako, dito kami talaga pumunta.
So panigurado guys, sasakit ang mga patating ko neto bukas. Yan. Nakakit na tayo guys. So, ang sistema dito guys, kailangan muna maghugas. Ito daw guys, ito daw yung osengko na gaganon daw sa ulo para daw yung kunaro daw yung atama. <laughs> Ayan. Kunin daw yung alikabok. <laughs> Ayan, kukunin daw yung ano sa osengko para daw tanggalin yung mga bad spirit or ayan. So guys, balikan ko kayo kasi mag-umayri muna tayo. Salamat.
Hattasan Suneji is a grand Buddhist temple in Fukuroi City, which is 40 minutes from Hamamatsu by car. This temple was built in 725 and is a year-round favorite, known to rid evil and ward off bad luck. Droves of worshippers of all ages trek the path, then up the stairs to light incense and pray for first week of every new year. As you can see guys, the picture, 10,000 Light Festival, Mantosai ang tawag dyan guys. Is held in July with lanterns that create a comfortable, inviting, and warm atmosphere.
Be happy!
So ito daw guys yung ano, susulat sa papel or na meron na siyang nakasulat. And then mag-wish dyan, ibibilad daw. Yan. So kanina, paakyat tayo. Ngayon naman pababa tayo guys. Yan. So ang daming tao guys. Yan. Yan yung mga bumibili ng odango.
So guys, pipila muna tayo doon sa machine para makabili ng odango.
Ito yung tinatawag na omochi dango.
全然ないな。
Yan. With hot green tea. So guys, talagang kailangan natin mag-vlog, no?
あんこ食べたら元気になるよ。
Yan. Kain na kami.
あんこ食べると元気になるぞ。
Ito yung guys.
やっぱりね。
Ito yung
これはどこのお茶かね。豊沢茶かな。
kinakain dito sa Hattasan.
そうだ。お茶が
Odango.
ああ、こういう時はな。
Bali, parang munggo siya.
こ ういう時は、こうやって食べる。
Yan. Tapos malagkit yung nasa Yan.
こうやって。
So,
つけて、で、こうやって食べる。
kimas.
こうやってあんここうやってつけて食べる。
熱っ。あったかい。
なら終わった。で、はい。
So, nakaisa na ako.
美味しいね。
2個目に入ります。
Ang ginaganto to guys. Yan.
これで白本これ一箱食べたのお前。
Diba?
全部食べない、これで一箱。全部食べちゃ
Masarap siya guys.
う。やっぱこのあんこがうまい。あんこうまい。
Siyempre, matamis. Hindi mawawala yun. Yan.
あんこが好き。うん。ね、あんこ。あんこが美味しいね、やっぱり。これお餅がこれも美味しいんだね、このお餅が。お餅とあんこがやっぱり、あれだな。昔から変わらんわ。はい。変わらない。これと変わらない。うん。
So guys, ginagawa nila pag ganitong mga winter, lagi yung mga tao pumupunta dito sa may Fukuroi, sa may Hattasan. So, para umakyat, mag-umayri, and then after that, mag-akyat. Pupunta dito naman sa may bandang baba para bumili naman ng odango. Yun. So, ito nga yung tinatawag na odango na guys.
朝 もね、
Yan.
だからよく言ったよ、畑さんに来なきゃ食べれないって。
Arigato.
今はいないと食べれない。あ、もういいのかよ。もう良くなった。
おいしいよ。
うん。はい、ママ来い。
So, yun guys, ito, yung laman niya ito.
ママに。
So, bumili kami, may take out pa. <laughs> Lagay daw doon sa altar. Yan.
So, kore ikura dake?
これ600。
600円。
これ200。
Ang one pack niya is 600 yen.
これで200。
So, siguro nasa 300 siya or 280 sa Pilipinas.
お土産ね。中で食べた時は200。
Yun.
ほらほら、おい、乗っけて。
Depende sa
はいはい。いや、お姉ちゃんいい。はい。はい、よく噛んで。
美味しかった。
うん。
Sikat ne.
やっぱり、
Yan guys. So, yan yun na ubos namin.
お腹いっぱいになっ
Yan.
た。飯尾さんとか来るの
Ayun guys. Natapos na tayong kumain ng odango.
もういないぞ。あ、向こう行った、向こう行った。
So, meron din mga bazaar dito guys. Mga nagbebenta. Mga antique, ganyan. Mga puso. So, may mga cactus din pala sila binibenta rin. So, yun.
So yun guys, salamat sa Diyos at nakaakyat at nakababa tayo ng maayos sa pag-akyat sa HATTASANTEMPLE. So, babalik naman tayo ngayon sa parking. So yun guys, naipasyal ko kayo ngayon sa Hattasan Soneiji Temple dito sa Fukuroi.
Hello, hello! So yun nga guys, bali pauwi na tayo. At ayan. Pababa, pataas, pababa, pataas. <laughs> Get, get, out! Ayan guys, so konting lakwatsa with family. So yun guys, bukas Lunes ulit. Another day to live. So maraming maraming salamat guys sa inyong panonood today ng ating vlog. Yan. So sana na-enjoy nyo ang paglakwatsa sa temple. Yan. At lagi lang tayong mag-iingat kahit saan tayo naroon. Yan. So, na-realize ko ngayon dito sa vlog na to na pataas, pababa, mahirap, madali. Yan. So, dumarating talaga sa punto na mahirapan tayo sa buhay. Pero, laban lang. Yon. So, mag-ingat lang tayo. And lagi mag-pray na kakayanin natin lahat ng pagsubok. Yan. So, thank you for watching my Dorayt Channel. Thank you! Mwah. My God, mga ateng, may mumu dito. Umiihi ako, tas bigla namatay yung ilaw. <laughs> Ano ba yan?
Thank you for watching my YouTube channel. Please don't forget to Soktu and pitik the kalembang button. Thank you. Mwah.